Papunta naman kami ngayon, chillers, ng ano, ng Bataan, Hermosa Bataan. At nagbigay nga pala si sir ng ano, five hundred pesos para pang merienda. Good morning! At andito po kami ngayon sa San Fernando, Pampanga. Bali, magdi-deliver po kami dito at mag-o-ocular at magti ten fifty na nga po ng umaga niyan. At as usual, ang kalaban po namin ay ang sobrang init ng panahon. So ayan, chillers. Dito na kami ngayon sa San Fernando, Pampanga. Bali naman lang po yan sa akin ni Sir. Napakaswerte dyan ni Sir. Shout out po kay Sir Wilfredo. Uh, murang-mura yung pagkakabili niya yan sa akin. Binagsak price ko lang talaga. Ayun. Ay, swertehan talaga ng mga client ko. Hmm, gigigil ako sa inyo. Ito yung kanilang house. Bira-bira lang daw sila umuwi dito sa Pilipinas. Ayan. So, diretso po kami mag-o-ocular dyan. Tingnan natin kung blinds ang bagay, curtain, lalong-lalo na sa mga bed. Isa lang po. Mm-mm. Free lang naman po yan, sir. So, ayan si sir, kapatid ni sir. Ayan si sir, kapatid ni sir. <laughs> So, sa nakikita ko dito, para sa akin, kung simple lang naman na hindi naman sila talaga pa naka-stay dito, blinds is okay na dito. At saka po dito. So, shout out kay Sir Wilfredo. Ayan, kayo na lang po ang mag-decide. Pero pwede naman po parehas. Pero ako may re-recommend ko dito is blinds na lang. Uy, yes, tingnan. Ito naman yung isa. Ingatan nyo ha, baka sumabit. Ayan. Ooh. Sir, huwag nyo na sabihin yung price nito, sir, ha? Pag may nagtanong sa inyo mga kaibigan nyo, ha? <laughs> Babaratin ako. Lagi ko naman sinasabi sa vlog ko, swertihan lang po sa mga bagsak price. Maglalagay naman tayo ngayon ng paa. Kadalasan po talaga, chillers, hindi kami naglalagay ng paa, lalo pag may minine sa amin kasi hindi po namin sure yung uh, sukat ng pinto ng bahay. At least, uh, dito na namin ilalagay if ever na hindi magkasya. O kaya naman po, yung pinto ang babaklasin namin. Sa mga bago pa lang po nanonood sa akin. Yan, para alam din po ninyo. Okay, so habang kinakabit nila yung ano, yung paa nito, hakit na kami ni sir. Okay lang na kami. Tingin-tingin ako para mamaya susukatan na lang kung ano ba bagay dito.
Ah, okay. Ayan, maliit lang naman pala yung bintana. So, para sa akin, blinds lang dito, sir. Kung tutusin, chillers, mas mahal po. Triple ang price ng uh, curtain compare sa blinds. Pero ako talaga, syempre, gusto ko yung maging maganda yung outcome na hindi naman too much yung, ano, yung design. Ayun. So, dito, oh. Atras ko kayo, ha. Ayan. So, Sir Wilfredo, blinds po ako dito. Ayan. So, tapos dito tayo sa kwarto. Ayan. Ayan. Pwede ditong blinds. Pwedeng vertical blinds. Ayan. Pero sa akin siguro, kung hindi naman madalas lalabas dyan, uh, blinds na lang. May bata po ba sila, sir? May anak na maliit? Pwede rin nandito vertical blinds. Ayan. So, tapos dito naman, I think, double size lang dito to single. Pero may walk-in closet naman. Ay, may C R. Ah, okay. Sige, sige. Ayan. So, ito yung toilet.
C R lang C R lang.
Ayan. Pwede, free lang naman sa amin yung mga ganyan po kaliit. Tapos dito, single bed lang. May walk-in closet na wala ba? Ayun, meron. Single to double lang po dito. Or twin. Ayan. Buti na lang pinuntahan ko.
Blinds din siguro.
Kasi kung ano, malaki, hindi po pwede malalaking bed po dito. Dito po, sir.
Blinds din siguro na.
Opo, blinds lang po. Mas okay na dito ang blinds lang. Okay, dito na, ma'am. Ayan, dito medyo malaki po to, sir, ano. Itong kwarto. Mga double din dito. Ito single. Okay, sige, blinds lang din po. Ayan. So, mag-note na lang kami, chiller. Si Sir Ann na lang ang magde-decide at saka si ma'am kung ano yung papagawa nila. Ayan. Ayun. At dahil nga hindi namin kasama ngayon si Habi dahil sobrang busy, ang dami ginagawa. Ayan, kami ni Niknik yung nagsusukat. Kami magkamali man, kami ang masisisihin talaga. Okay, so yun na, chillers, ang final. Lalagyan na lang muna namin dyan at di muna tatanggalin yung plastic kasi wala pa naman po yung may-ari ng bahay. Papunta naman kami ngayon, chillers, ng ano, ng Bataan, Hermosa Bataan. At nagbigay nga pala si sir ng ano, five hundred pesos para pang merienda. Ayan, maraming salamat po. At dahil tanghali na nga, kakain muna kami dito. Pero nag-almusal kami kanina ng lugaw. Ayan. Yun, mga gulay-gulay, oh. Mm. At ito talaga. Ito talaga, may halo-halo.
Salute from all of us here in Melbourne, including the troops in North Melton. From
So time check! Oh. Ayan, andito na kami ngayon sa Bataan, Hermosa. Ito yung house. Ayan siya.
Ano ba?
Pwede ko naman ito. Pasok. Saan din natin si Madam? Pasok. Bukod po sa pag-oocular, plano po nilang ipare-upholstery po yung mga nakikita nyo na mga solid wood na gawa sa Nara. Ipaparetouch din po at magpapagawa rin po sila ng mga bagong furnitures, kagaya po ng sofa. Kaya umakyat na po kami kaagad ng second floor para makita po namin kung saan nila ilalagay yung bago nilang ipapagawang sofa. Maging ang hagdanan po, tinitingnan namin yan kung paano namin ipapasok yung sofa nila sa taas. Dahil ang sabi nga po sa amin ni ma'am, ay may kalakihan po yung living room nila dito. May sofa naman po sila dito sa taas, kaya lang po hindi talaga siya bumagay. Nagmukha talagang bansot. Kaya kailangan namin talagang magsukat dito ng maayos para mas maging maganda yung outcome. At syempre, hindi mawawala si client na kailangan po siya pa rin po ang masusunod. Kami lang naman po ay nagbibigay ng suggestion kung ano yung babagay. At ang approval po niyan ay na kay ma'am. Halos ganyan din pong klase ng sopa ang ipapagawa nila. Ia-upgrade nga lang po namin at mas titibayan po namin. Kung tutuusin po, bagay na bagay dito ang U-type, L-type, at mga individual na sofa. Sa lawak ba naman nito ay naku, mamimili na lang talaga sila kung anong forma ang gusto nila. At katapusan nga po ng May namin i-deliver yung mga papagawa nila sa amin. Bali po, parating po kasi ang family ni client soon. Kaya kailangan po talaga kaagad namin itong i-process. Sige, sige.
Mga pinsan ko.
Hello po. Opo. Ayan. So, bali ang chillers, dadalhin namin, dadagdagan lang namin ng foam para po kumapal. Para hindi na si madam bumili. Gagawin ten inches thickness. Bali six inches thickness po yan. Kagaya nga po ng sinabi ko sa inyo, palagi po akong umaalalay sa mga clients ko. Ang plano po talaga nila ay ipaparetouch po nila sa amin to at babalutan daw po na epoxy resin. Kaya lang po hindi na po pwede dahil naka-varnish na siya. Ang sabi naman ni ma'am, kahit i-revarnish na lang. Kaya lang po kung kami pa ang gagawa nito ay mas malaki po ang magagastos nila na pwede naman po nilang gawin dito mismo sa Hermosa Bataan at mas makakales po sila sa gastos dahil napakasimple lang naman po ng pag-retouch niyan. Kaya ang gagawin na lang po namin dyan ay yung mga foam na lang. Papalitan po namin ng cover at kakapalan po namin. At nung kami nga po ay pauwi na, ayan, pinadalhan pa kami ni ma'am ng mga suman at mangga. At habang nire-ready nga niya po yun, ayan, nanonood talaga sila ng mga vlogs ko. At pati nga po pala yung sa mga dining chairs nila ay dinala lang namin yung isang piraso para lang po maging pattern at lalagyan na lang po namin ng foam yung mga pinakang upuan. So hanggang dito na lang, chiller. Sana po ay nag-enjoy kayo sa panonood. At sa mga gusto pong umorder, nasa screen lang po ninyo ang aming contact number. Diyan lang po kayo mag-P M at sa price naman po, pakibasa na lang dito sa amin, mura pero hindi basura. Kaya huwag ka nang patumpik-tumpik pa, mag-subscribe ka na. Bye!